Ang Statue of Liberty, na ang opisyal na pangalan ay Liberty Enlightening the World, La Liberté Éclairant le Monde, ay nakatayo bilang isang higanteng neoclassical sculpture sa Liberty Island sa New York Harbor. Higit pa sa isang monumental na estruktura, ito ay isang pandaigdigang simbolo ng kalayaan, demokrasya, at oportunidad, isang maalab na pagbati sa mga imigrante na dumarating sa Estados Unidos. Ito ay nagpapaalala sa mga pinahahalagahan ng Amerika at sa matibay na ugnayan ng pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang rebulto ay regalo mula sa mga mamamayan ng France sa mga mamamayan ng Estados Unidos. Ang ideya ay nag-ugat noong isang libo walong daan at animnapu't lima kay Edouard de Laboulaye, isang Pranses na historiador at tagapagtaguyod ng abolisyon ng pang-aalipin upang gunitain ang ika-isang daang anibersaryo ng American Declaration of Independence at upang ipagdiwang ang pagtatapos ng pang-aalipin sa Amerika. Si Frédéric Auguste Bartholdi ang Pranses na iskultor at si Alexandre Gustave Eiffel ang lumikha ng panloob na bakal na balangkas, Iron Pylon and Skeleton. Sinasabing ang rebulto ay orihinal na idinisenyo para sana sa Suez Canal sa Egypt na naglalarawan ng isang babaeng magsasaka. Ngunit hindi ito naisakatuparan. Ang ideya ay inangkop ni Bartholdi para sa proyekto ng Amerika. Gawa ito sa mga manipis na tanso, copper sheets, na hinugis at inilagay sa ibabaw ng balangkas. Kinailangang buuin ang rebulto sa France at pagkatapos ay hinati sa tatlong daan at limampung piraso at ipinadala sa New York sakay ng barko noong isang libo walong daan at walumpu't lima. Ang rebulto na nakatayo sa tuktok ng isang pedestal na pinondohan ng Amerika ay formal na pinasinayaan noong Oktubre dalawampu't walo, isang libo walong daan walumpu't anim. Hawak niya ang isang sulo sa kanyang kanang kamay na kumakatawan sa liwanag na nagbibigay daan sa kalayaan, enlightenment. Hawak niya sa kaliwang kamay ang isang tablet, tabula ansata, na may nakaukit na Roman numerals. Hulyo ikaapat, isang libo pitong daan pitumpu't anim, ang petsa ng Deklarasyon ng Kalayaan ng Amerika. Ang korona ay may pitong spikes na sumisimbolo sa pitong karagatan at pitong kontinente ng mundo, na nagpapahiwatig na ang mensahe ng kalayaan ay pandaigdigan. Ang kanyang mga paa ay tumatapak sa isang basag na kadena at shackle na tahasang sumisimbolo sa paglaya mula sa paniniil at pang-aalipin. Ang orihinal na kulay ng rebulto ay kulay tanso, coppery brown, ngunit dahil sa kemikal na reaksyon ng tanso sa hangin at tubig alat, oxidation, ito ay naging kulay berde, patina, na nakikita ngayon. Dahil sa taas at komposisyon nito, tinatayang ang Lady Liberty ay tinatamaan ng kidlat ng humigit kumulang anim na raan beses bawat taon. Ang Statue of Liberty ay patuloy na isa sa mga pinakamahalagang cultural icon sa buong mundo.
Sa kabila ng mga pagsubok ng panahon at pag-ugoy ng hangin, ang Lady Liberty ay nananatiling matatag sa kanyang pedestal, patuloy na nagtatayo ng kanyang sulo bilang isang palatandaan ng pag-asa at isang patunay sa walang hanggang kahalagahan ng paghahanap ng kalayaan at oportunidad para sa lahat ng tao. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan niyo ang panonood, pwede po ninyong i-like at mag-subscribe at i-turn on ang notifikasyon para sa susunod na mga A I Pormasyon T V.